Ah, ano na, Mister Magalong? Ha? Bakit tahimik ka ngayon? Ha? Dati ang ingay-ingay mo ah. Ha? Hindi mo mapangalanan yung mga mga binibida mong mga anomalya dyan sa flood control project. Oh. Ngayon, ha? Kaibigan mo pala ang ano, ang daming kontrata dyan sa flood control na palpak. Ngayon, tahimik ka. Huwag kang single out, ha? Mister Magalong, huwag tayong single out. Ngayon, pangalanan mo na kung sino-sino. Hindi mo mapangalanan eh. Dahil kasabwat yung kaibigan mo. Oh. Ha? Mister Magalong, ano na? Oh. Kaya pala hindi mo mapangalanan eh. Kasabwat pala yung kaibigan mo. Ha?
Ito, ito po si Magalong. Ah, ito po si Magalong ay bumibida na naman po ang magaling na si Magalong. Okay? Ano mo Magalong? Para mag- Magalong, para maging magaling po kayo. Ah, para maging magaling po kayo, kailangan nyo ng I. Di ba? Magalong. Para maging magaling, Magalong, kailangan ng I. Yung I po, nandyan sa tinataas nyo. Diyan, oh. Andyan, na kay Bong Go, insertion.
What the fuck?
Ha? Yung hawak-hawak nyo, I po yan, inutil.
What the fuck?
Ha? Yung I po na kailangan nyo, ayan po, impokrito.
What the fuck?
Okay? Ngayon, Mister Magalong, hindi po kami galit sa inyo. Susugpuin nyo ang flood control, e-expose nyo. Sana unahin nyo si Bong Go. Unahin nyo po sana si Bong Go. Kasi po, ayan, conflict of interest, Alfrego, C L T G, flood control, Talomo, Davao River. Kaya kung gusto nyo po na maging magaling, sugpuin nyo tong I. Ha? Impacto yan.
What the fuck?
Ha, Mister Magalong? Yun lang. Kasi kung pupunta po tayo dito sa sumbong sa Pangulo, ayan po ha, hindi po na, nakakasunod yung iba eh. Ulitin ko po, sumbong sa Pangulo. Okay? Oh, sumbong sa Pangulo. Ayan po ha, ulitin ko lang. Hindi nasusundan ng iba eh. Hinanap nila Alfred tsaka Eugene. Hindi po Alfred tsaka Eugene. Alfrego. Ah. Itatype mo, itatype nyo po dyan, uulitin ko na naman po kasi hindi po nasundan ng mga matatanda. Itatype nyo, gusto daw nilang i-report. Alfrego. Fre. Go. As in go. Bongo. Alfrego nga yan eh. Oh. Enter. Oh, ayan po. Oh. Ayan po, oh. Ayan po. Kay Bongo yan. Sa pamilya nila. Oh. Ngayon, ayan oh, Alfrego. Ayan po ha, Alfrego. Ganyan po ha, F R E G O. Alfrego. Ngayon, Mister Magalong, kung talagang gusto mo tumulong at maging magaling ka, sugpuin mo yung impacto, unahin natin.
What the fuck?
Oh, ayan oh, oh, twenty twenty-three, twenty twenty-four, namamayagpag pa si Bongo at pamilya niya. Bukod pa po yan, nung administrasyon ni Digong, ang dami nilang ginawa doon. Oh. So, Mister Magalong, kung itinataas mo ang kamay niyang kaibigan mo, ay sana itaas mo rin ang kamay niyan na isa siya sa may pakana ng conflict interest na flood control.
What the fuck?
Ah, eh lang naman, Mister Magalong, hindi yung binabanatan yun na ng binabanatan ang Kongreso. Sabi nga natin, kapag si Zaldy Co, sinabi rin ng Pangulo yan, kasama, babanatan natin si Zaldy Co. Kapag si Mister Romualdez kasama, banatan din natin. Ganun tayo dito.